Ayan ho ang inay. Bakit na tinakpan?
Ay, basta ka naman kuha din ng kuha din.
<laughs> Okay na po, pasok po. Sige lang po. Si Kuya. Lunchtime na ho. At naririnig na ho kami sa set ng Slayzone.
Ala, ala, sasakyan na. At mga antok daw. Uy, eri pa, oh, ah.
Hi, Momshi Jason. Oh, fresh. Ari na ang aming food. Ayan, papakita ko sa inyo kung anong aming food ang ngayon.
Ay, may gulay.
May gulay! Ayan, kay bagay nagsikain na. Are, oh, merong sisig, gulay, at manok.
Pagtanghalian na ng
At ang inay. Video ng video ay pa ho kakain. Inay, kanina pa ho ninyo siya sabi kay pasal na.
Hindi kakain na nga.
Ayan. Ngayon lang ho nakasamang inay sa taping, sa tunay.
Nasama ko sa taping.
Ay, hindi kayo naghahatid lang ho kayo, pero hindi ho kayo na kagaya ng garne na
Kaso, hindi natanod. Ah, hindi ako natagal. Ang Kuya Kenneth ang kasama.
Oho nga. Marami nga naghahanap ho sa inyo eh. Pag nagte-taping.
Yung dati nung ano,
Oh, bay, kayo kahinahan niyo ngayon.
bagong gising.
Para nakakapanibago kayo. Hindi kayo masyado naglalalaaw ngayon.
Maglalalao diya, kadaming tao.
<laughs> Akala niyo ho napakahinahon niyan, pero pag yan ay talagang anak ko.
Hindi kumain. Yan.
Okay, extra rice.
May gulay.
Ayan, go!
Sawa yung dalawa doon.
Ako ho ay puro ano lang, gulay, puro ulam. Ay, may tokwa.
Naman.
Hindi talaga ako kumakain ng tokwa. Pero,
Kainin mo't kung ano na kaya, yun ang kainin.
ayan, <laughs> nagbabalik na uli ang kanyang pagiging <laughs> nakakatakot.
Ano, dragona.
Bibili daw po siya ng Coke. Dahil,
Ewan ko sa inyo. Mental ko.
<laughs> wala pa akong sinasabi. Alam niyo na kung bakit bibili ng Coke. Para lumakas ang <laughs> inyong resistensya.
Hindi nakakalakas na resistensya.
<laughs> Para lumakas ang
Ano sa'yo, ah? Coke Sprite.
Cook na lang.
Coke.
Ako'y ay, hindi rin nag-ano.
Sa'yo, Nay. Nak.
hinhin niya. Ang hinhin niya. Tingnan niyo. Bakit kayo ganyan?
Manda ka sa akin mamaya. <laughs>
<laughs> Umanda daw. Bakit? May revenge kayo?
Mm.